So yun, magandang araw sa inyo mga idol and welcome back sa Talim Island Pride. For today's video, mamimingwit ulit kami sa pangatlong pagkakataon. At kahit nga alam namin walang lumot dahil sa patuloy na pag-ulan, eh matitigas talaga ang ulo at makakati ang mga kamay. Kaya for today's video, samahan nyo naman kami sa aming fishing adventure kung may mahuhuli kami.
Huli!
Shoutout nga pala kay Boss Fernando Delmo Alarcon at sa Kanduli Anglers from Kaingin, Purok 4, Santa Rosa, Laguna. And shoutout din kay Boss Arthur Cesar Padulina ng Nagcarlan, Laguna. And shoutout din kay Ma'am Dang Partosa at sa Suwan family dito sa isla. And shoutout din kay Boss Anthony Arceo. So yung mga idol, medyo minalas-malas kami ngayong araw na to pero okay lang. So yun lang mga idol, ako si Talim Island Pride at ako si Craps TV at thank you so much for watching. Bye bye.
Wow! Matindi. Sa'yo.
Bakit?
Huli namin. Mga mamaw. Lugi kami ngayon, lugi.
Ano ba yan?
Nga.
Pogi, oh.